Ang paglagay sa iyong sarili sa delikadong sitwasyon para lang makaiwas sa pagbayad ng 50 cents ay isang malaking katangahan. Ito ang ginawa ng isang Chinese na lalaki na dumiretso sa nagyeyelong Yellow River sa Ordos, Inner Mongolia. Oo nga, nakakainis magbayad ng toll, pero tama ba naman na ihagis ang sarili mo sa ilog para lang maiwasan ang pagbayad? Imbis na magbayad ng 50 cents, naisipan ng lalaking ito na mas okay na imaneho ang kotse niya sa nagyeyelong ilog. Maingat pa ito nung una, pero hindi nagtagal ay nagpabilis na ito ng pag-andar ng sasakyan. Ang mga saksi naman ay nagsilabasan ng telepono para mai-record ang mga pangyayari. Ang ating genius na bida ay tinawid ang malinis na ilog na may 1 kilometrong layo sa loob ng 10 minuto. Salamat sa pollution. Ano kaya ang ginawa ni Mokong para mag-celebrate? Sa susunod na kayo ay nasa China, tandaan, ang pagbayad ng toll ay optional, pero tandaan din na sa taglamig mo lang magagawa ang ginawa ng lalaking ito.